Ano hambal mo, Choy?
Mayong aga sa tanan, ah.
Yo, ti garbis.
Ga ano kay, gasako kami sa karako ka tarong namon eh. Hindi ron namon matatapan nga amon nga harbison eh. Pero mga alugbati namon, no, perte kanami, oh. Tapos, mga lagbog na.
Pira ka sako harvest mo to kina sa nasuni ay?
Mga walo man lang to ka sako, ah.
Amo da gid, Choy, kon ginakaluy-an kaw, ah.
Eh, di, bisan mag-ipulo lang dadi.
Ti mayad eh. Ti may inugbakal ta do kada kadang mga isda-isda da dyan kon.
Oo, kung may isda, baboy, ah.
Baboy, ah.
Nami tana baboy kontra sa isda eh. Isda tana mang-imbis ko pang mangasang.
Te, kamusta ya tanom mo tuya sa nasuni, Choy?
Ti nakaluy-an na, do manami man, ah.
Basi kon
bugay-bugayan man ka uran-uran.
Gani gauran-uran gid man, no?
Dato sa, ano?
Way, ah.
May klase.
May klase pa eh, way tana da ti problema, marayo man. Pero mayad man eh, oh. Duro man ya bukad na. Way tana disturbo da. Gapanggahit gani kami dyan, oh.
Bisan magi-duwa lang ato dito ka sako, kwarta mo dyan.
Gani. Dyan kami gaobra, oh, daw.
Diin?
Ginpahinlasan ko. Si imaw kami ni Son Edit.
Nanay mo, ikaw ang buot parte.
Uy. Ako gid eh.
Namay ko na, ano, bayad kuryente di.
Ako ta, ako gid eh.
Nambal sanda way kato nagkaog parte na, oh. Eh, may amo pa to sa lukot.
<laughs> Uy. Kilala do ko ni Big Boss. Sa dasong adlaw, mangayo ko ka tarong, may dayan tana mo nag-abot tana, taw-an ta ka laswa to, ah. Oo, kung makabalik ko, ginpangayuan ko gani tuya ka karbasa kanday pakas mo ron. Gakaon sanda kuno ka laswa mo. Mayad ay kilala na do ko, ah. Oo. Ay, nagakaon kuno sanda ka laswa to mo.
Di kung ano sa Biyernes, agyan ikaw de?
Kung ano, pwede man eh, kung way ko to obra eh. Masunod ko to eh.
Makot mo lang. Makot mo lang, lagi. Amo dang tubos ka, ano?
Manamo tong pag-ipa-inject ko to ya, nag-agto ko to kay sir mo. Ti ginulaynunan ko dla ka laswa.
Gari di puta, way ka dili. Way pagtapos inject mo, no?
Hindi pa pwede magpapwersa.
Mga pira pa ka, ano?
Mga
Delikado man lang, suray-suran.
Darwa pa to kuno. Bawal gani dyan magpainit, pinagpainit ko do karon.
Yun, ngita ako ko pangsa. Basi di ma, ano, di mo ka.
Apat nga daan to ka